So mga ka-wonders, ayan sa mga dito. Ayan, dito tayo sa Wonders Market. Dito dito pala tayo dito mga tayo sa Sila guys. Gusto ko maganda maglakad-lakad pala dito. Ito guys, nakapadpad kami rito sa kabilang street. Tignan natin dito sa may Pizza Hut. Ganda nitong Navara, oh. Diba? Oh, ito Salvation Army. Okay. Oh.
Ang forma.
Oh. Dito sila sa Pizza Hut. Welcome to Pizza Hut. Hindi, shout out. Dong. Yan si Dodong, oh. Dong, shout out, dong. Sa Pizza Hut pa tayo. Subscribe natin si Dodong. Mga kasama dito kami dito sa kasama namin. Kailangan na buhay. Oh, yes. Tiger. Tiger sa akin. Sa Tiger, ano yung sa atin? Pumili ka na. Buffalo chicken. Ito mga ka-wonders, oh. Shout out sa ating subscriber. Ayan.
Hey, Ka Wander. Kamusta kayo dyan?
So, shout out.
Shout out. Uh, <laughs>
Sa mga kabilang barko.
Yon.
Mga tropa kids.
Oh, kamusta kayo dyan? Ingat kayo dyan. Dito kami sa Grand.
Ayan.
Kasama ko si Ka Wander.
Ayan.
Yo.
So, ayan po si kaibigan nating Idrick, ha? Sa masugid nating subscriber.
Yeah.
So, ayan, kasama namin sila lahat dito. Nandito kami sa may uh, Pizza Hut. So, no, sa ang plano sana, pupunta doon sa may Chinese. So, ngayon, Monday, ang Chinese pala ay sarado, di ba?
Oh, close yung Chinese pag Monday kasi pahinga yata nila. So ngayon, nandito kami napunta sa Pizza Hut. So in-order natin isang uh, buffalo pizza at saka isang Hawaiian. So good for uh, two person. Large lang po in-order namin. At saka may match na po yung uh, Fanta. Ayan. Baka Roger, ano masasabi mo sa in-order natin? Kulang kaya yun o...
Kakayanin natin ubusin yung dalawang yung large na yan.
Ayan. Kasi wala kang choice eh.
Walang choice kasi hindi pa ako kumakain ng tanghalian.
Oo. Ayan. So dahil po hindi kasi nakapagpananghalian, so napunta kami dito sa Pizza Hut. Alam ko sa Pizza Hut eh, pang uh, mayaman to. Kaya lang siyempre, si Boss Roger, kasama ko.
Um,
Oo.
Walang choice eh.
Kasi Pizza Hut eh. Oo.
Napilitan pumasok sa mga yayamanin.
Kasi sa atin, sanay na sanay lang ako dun sa mga pizza-pizza lang sa tabing kalsada eh. Sa amin. Yung mga niluluto lang doon sa may maliit na oven, yung mga nasa, ano lang.
Kasi laki platito.
Oo. Yan guys, oh.
Dito kasi laki ng kawali.
Yan oh. Pizza Hut. Pizza Hut, dito po yan sa may Tauranga. So may update ko kayo pag dumating na yung order natin, mapakita ko sa inyo kung anong itsura ng buffalo pizza rin at saka yung Hawaiian. Stay lang kayo dyan. Mamaya kain tayo. Eh, ito na mga ka-wonders, oh. Ito yung pizza namin. Ayan, oh.
Dahil hindi kami nananghalian, ito lalapangin namin lahat to.
Isang Hawaiian at saka isang buffalo. With matching Fanta.
Yan.
Yung bagong kawa subscriber natin.
Kain po tayo. Ito mga dito sa barko namin nakain dito.
Shout out kay uh, John. Ayan, Mister John.
Yan.
Isang uh, department na po kami.
Ay, ito pang dalawa.
Shout out sa mga kaibigan natin sa kabilang barko.
Kaway-kaway dyan. Ayan. Mga lumalapang din ng pizza.
Shout out guys!
<laughs> Medyo mahihayin yan. <laughs> Ay, ito po. O, sige.
Ito, isa na rin.
Kain muna kami. Baka mamaya malipasan ng gutom at mga iba na masasabi nitong kaibigan ko. Ayan sila. Ayan tayo sila tayo. What's up, what's up? Halika. Kain muna tayo.
Regular large.
Ito yung tissue. Ito guys, oh. Oh. Ah, diba?
Five something lang dito eh.
Wow, init.
May kulang tayo pre.
Kain po tayo.
Hmm?
Anong kulang?
Tissue. No, no, Wonders, kain tayo.
Yung mga kasama ko ngayon.
Alam mo, bihira lang ako makakain ng Pizza Hut. Kasi alam mo, sanay ako doon sa may kalye lang na pizza.
Tayo.
Yung niluluto lang, yung tag-isang daan lang yung presyo. Pero masasarap din, di ba? Kaya lang, siyempre, iba ngayon, nandito tayo sa
Mura lang po ito. Isang large size na nasa fifteen, uh, fifteen seventy-nine New Zealand dollar.
nandito tayo sa Auckland, ah, I mean sa Tauranga, <clears throat> New Zealand. So, sumubok tayo ng Pizza Hut. Kasi ang plano talaga, Chinese.
Kain po tayo.
Eh, ngayon, Monday, sarado ang Chinese.
Sunday ba ngayon niya?
Napakain. Monday.
Oh, ba sarado?
Monday yata pahinga ng mga intsik eh. So ngayon, dito tayo napunta. Eh, nandito si Boss Roger Tiger. Yan, nagyaya ng Pizza Hut. Hmm, masarap siya. Shoutout kay George Intes. Alam ko, George, gusto mo itong mga pizza eh. Marami.
Yan.
Yung isa, Buffalo Pizza.
Buffalo wings. Buffalo wings. Subscribe po kasi sa'yo.
Ha?
Ano bang mo?
Hanapin mo lang yung pangalan ko.
Mm.
Okay.
Sorry guys, sir. Oh.
Oh, yummy.
Ha?
Mm.
Wala. Nagkusino na kami sa Crumis eh.
Oh, pre. Ah, kaya tayo.
Kusino na kami sa Crumis eh.
Sarado. Kaya dito kami dumiretso.
Di ba meron pa rin?
Wala na.
Ito po mga kaibigan.
Mga ka-wonders, tapos na po kaming kumain.
Tapos na naman kami kumain ng pizza. Lakad-lakad muna para
Medyo nabusog din tayo ron sa dalawang large na Pizza Hut. Yung isang buffalo at saka isang uh, Hawaiian.
Kami ng surplus.
So dito na naman kami. Titingin tayo rito sa mga mumurahin lang mga, mga bilihin. Silip lang tayo sa yung mga kaya lang natin. No? So ayan. Yan sa likod ko, kasama ko pa rin si Roger. Ayan si Roger, kasama ko sa likod. Sisilip kami rito. Ano, meron? Nintay ka, nintay doon. Ano? Oh, sumilip ka rito? Ayan o. Sa mga biyahero, alam ko na alam nyo rin po itong lugar na to dito sa may uh, Tauranga. Dito po sa may uh, store na to. Ang nagturo po nito sa akin si Reggie. Yung atin din na kaibigan. Sisilip tayo rito.
Kung anong mayroon dito. So guys, so ganda ng setup ng ano niya. Ah, Colorado din pala ito. Ayun, oh, black. Black Cora, Colorado. Kaya lang iba yung logo niya. Ayun, oh. Pero yung C seventy-one din. Ayun, oh, C seventy-one four by four. Yung sa atin, iba. Kaya silip muna tayo rito. Ayan, oh. Ito guys, oh, mag-ukay-ukay tayo rito. Ayan, oh. Ayan. Ah, pre. Halagang twenty. Oh, paitsa. Maghanap tayo dito ng mga halagang twenty lang, sampu.
Oo, oh, sampu pre.
Diba, pre? Short shorts lang tayo. Diba? Oh, at least, eh, hindi masyadong masakit. Diba? Ayan. Hmm. Kasi ito lang ang kaya ng Kawanders nyo eh. Medyo tipid-tipid tayo, matipid-tipid. Ayan. Ikot-ikot pa tayo rito. Menswear. T-shirt, t-shirt tayo, t-shirt. Uh-huh.
Sobrang tulin, nalaglag yung bumper.
Guys, bumalik kami. Medyo wala doon yung size na hinahanap natin. At uh, yeah, maganda sana kung may ka-size tayo doon, at least mura lang. Kaya lang hindi tayo pinalad. So sisilip tayo doon sa kabila. Baka may kasukat tayo ron. Mga ka-wonders, may dala na po tayo. Ayan po, namili po tayo ng konting mga gamit sa pang-araw-araw. Ito. So ngayon, pabalik na po kami. Maglalakad na po tayo doon sa punta sa barko. So kaya guys, binabati ko po lahat ng mga subscribers natin. Si yung, lalo na yung bagong subscribers natin, si John. Uh, please, pag nagustuhan yung ating video, like and share. And please don't forget to hit the notification bell para po ma-update po kayo sa ating mga upcoming mga video. And also, comment down below kung may mga suggestion kayo.
Comments.
Comments? Yes, please. And so, shout out sa ating uh, kabady, si Tiger, lagi na sa Kasama natin lagi. Mapaloob, mapalabas. Ayan. So hindi ko pa po kayo maisa-isa mga subscribers natin. Shoutout po sa inyong lahat. At saka in uh, two months and uh, how many days, you will see me in different world again. Kasi pauwi na tayo. So iba na naman yung mga makikita nating view. So ang uh, remaining namin dito sa New Zealand, Australia ay mga nasa isang buwan at kalahati na lang. Babalik na po ang barko, paakyat na po doon sa Hawaii, papuntang U S, papuntang Alaska. So hindi na tayo abot doon sa Alaska. Ang inyong lingkod po ay bababa na rin po pagdating bago sila dumating ng Vancouver. So shoutout sa inyo lahat. Shoutout ko nga pala yung kapatid ko na si Gracia, umuwi, bumalik na siya sa China. Shoutout ko mga kapatid kong lalaki, si Gary Boy, si Jigger, lahat ng aking mga uh, sa buhay, si Mami, si Jules, lahat kayo, si Buddy Brian, yung ating in charge dyan sa area natin, si Raidin, lahat kayo dyan, sinashoutout ko kayong lahat. At sa mga subscriber natin sa ibang barko, salamat sa inyo. Please, patuloy nyo suportahan yung ating uh, channel. Please don't forget to share. Yan po. Ang inyong lingkod ay nandito na naman. Alam nyo, gustong-gusto ko po ditong labasan itong uh, Tauranga dahil po eh, masarap maglakad. Tapos yung panahon, para ka lang nasa Pilipinas. Kumbaga, eh, may mainit siya pero medyo may lamig na kasama. Ayan. Bumili tayo ng uh, pang sapatos natin, pang uh, good for two months lang. Kasi po uwi na tayo. Magpapahinga na tayo after two months and uh, I think one week. So ito madadaanan naman natin yung motor na na dati pinakita ko sa inyo.
Ito siya. Ito yung motor na pinaparentahan po nila.
So dito yan. Yan oh.
Ayan, ito.
Yan, nakikita niyo naman uli. Yan, di ba? Oh. Yan oh. I-share ko lang sa inyo. Yan po yung barko. Papunta na po kami doon. Pabalik na kami ng barko. Shoutout po sa inyo lahat. Sa mga subscribers natin. Sama kayo lupalop. O saan man kayo parte ng mundo. Salamat po sa inyo lahat. At sana madagdagan pa yung ating mga followers at saka subscribers natin. Yan po. Balik na po tayo. Ingat-ingat po. Bye for now.